So tara, samahan ninyo ako mag-exercise, papawis tayo guys. Oo, nakaraan kasi nung natulog ako, nabangungot ako kasi sa sobrang katakawan ng kumain. Kaya nabangungot ako. So ngayon, bali magbabawas na naman ako ng timbang at magbabawas ako ng uric acid kasi sobrang ano na, malala na. So ano na, magbabawas tayo ha. Kaya ito ang una kong gawin kasi naboboring ang inyong lingkod. Kaya ito na ang unang gawin niya. Magsasayaw ng may tamborin. Yan. Teng, teng, teng. Nalaglag na naman. Ganito ulit-ulit. Teng, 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 teng. Nalaglag na naman. Eh, kapag nalaglag ng pangalawa, ganito na gagawin.